Hello po!
Hello po.
Punta kaming dagat. Kakaalis lang ni Kuya Bill, papa, ah, pumasok. So punta kaming dagat kasi maraming ano ngayon, naaanod na mga basura. Manguha kami ng kalakal at saka mamumulot sila ng mga laruan.
La la la.
<laughs> Kahapon marami kami nakuha. Hindi ko na nabidyohan kasi seryoso ako sa pangunguha.
Ow. Mangga, ma, man gamit to.
Medyo mainit na rin kasi. Alas siyete na.
Mama, di na ako kita, oh.
So ayan, samahan niyo po kami.
Oh.
Biyernes ngayong araw at sinasamantala ko nga habang may inaanod na basura ay inaaraw-araw nga rin namin ang pangangalakal. Sayang din kasi kapag nakaipon kami at wala na kaming pambigas, eh dito nga namin yun kinukuha. Pinapasyal ko na rin yung mga bata sa umaga at pinapaarawan gawa ng meron nga silang ubot sipon. Pagpunta nga rin namin sa dagat eh nakita nga namin yung bangka nila Papa at ni Bossing eh nakatabi na rin. Ibig sabihin na andyan na rin sila at inaantay na nga lang na maibenta nila yung isda. Tapos eto nga at busy rin yung mga bulinggitong sa pamumulot ng kalakal at ng kanilang mga laruan. Nasanay na nga lang din sila sa akin kasi nga ako kapag ka meron ako nakikitang mga ganito, ipinupulot ko nga kahit pa isa-isa kasi sayang din naman kapag ka naipon eh marami din.
Ito.
At eto nga si Kuya Bon ay tuwang-tuwa nung may nakita nga siyang buong laruan.
Ito.
Galing.
Ito pa oh.
Nakahanap ako. Wow, shell!
Tingin.
Baby. <laughs>
Maya-maya pa, eh nakalapit na nga rin kami dito sa bangka ni Papa at ni Bossing at eto na nga yung dalawa, tawag na nga ng tawag sa kanilang Papa.
Papa! Papa!
Nilagpasan nga muna namin sila dahil hindi pa naman sila tapos magsinsay at eto nga pumunta pa nga kami dito sa may dulo at kung nakikita nyo eh puno na nga yung aming sako.
La!
Nakakatuwa rin kasi on the go din silang mamulot kasama ko at ayaw nga nilang magpaiwan.
Nak.
Nakabalik na rin nga kami agad mula dun sa dulong batuhan at eto nga kinukuha ko yung pangulam namin ni Bossing kasama yung bigay sa kanyang one hundred pesos kasi nga konti lang yung huli nila. Tama lang pang gasolina, buti na nga lang merong isang daan at meron kami ipambibili ng bigas. Nung mga time na to eh pauwi na nga rin kami dahil meron pa akong pupuntahan. Merong pasok si Kuya Von ngayon, Biyernes, pero ten thirty to twelve lang. Kaso hindi ko siya pinapasok kasi nga meron siyang ubo. At patutulugin ko nga lang siya mamaya. Kailangan kong pumunta ng daycare kasi kawawa naman yung mga halaman ko dun.
Yan, papunta ako ngayon sa daycare. Ayan. Dala-dala ko yung mahiwagang service. Kasi maglilinis ako ng garden tapos dadalhin ko na yung mga iba pang kapapelan doon. Samahan nyo.
Eto nga, papunta na ako sa daycare. Nagdala ako nitong stroller dahil pinapauwi na nga sa akin ni ma'am yung mga tira-tirang papel or yung mga scratch na nakatambak dun sa kusina.
Na.
Medyo mabigat din kasi dahil isang sako yon at hindi ko nga kayang pasanin yun pauwi sa bahay. Pagdating ko nga, ito nga agad ang inatupag ko ang magdamo sa aking garden. Wala naman kasing ibang nag-aasikaso sa Ngayon kundi ako lang. Kaya naman sinisipagan ko na rin kasi naaawa din naman ako sa mga plants pag napapabayaan. At saka dito kasi sa school ay meron tubig. Kaya naman kahit na medyo malayo sa sa bahay, eh tinatyaga ko talagang puntahan kasi meron naman tubig at nakakapagdilig. Maganda kasi yung mga halaman kapag marami nga silang tubig. Katulad ngayon ay summer, hindi nga ako makapag-igib sa bahay. Gawa ng tuyong-tuyo nga yung kalupaan sa amin. Kahit anong gawin kong igib eh hindi nga mababasa yung lupa. Mababasa man, pero kapag kadating ng hapon ay kailangan mo na naman siyang diligin. So medyo nakakapagod talaga kaya hindi ko talaga carry. Hindi katulad dito, sasaksak mo nga lang yung hose sa gripo, eh makakapagdilig ka na.
Isa.
Marami na nga rin ako naitanim dito katulad ng sitaw, ampalaya, alugbati, okra, tsaka kamatis.
At
Nagpunla nga rin sana ako ng talong, ang kaso nga lang hindi nga tumubo. At itong kamatis na napatubo ko, eh galing to dun sa ginamit sa pagluluto at isinabog ko nga dito yung mga buto.
ginamit
Swerte naman din kasi nagsitubuan nga silang lahat. Eto nga at nagkakalkal na naman ako ng paglilipatan ng mga natirang kamatis na hindi ko pa nailipat.
lahat.
Una na rin kasi ako nakapaghilera ng kamatis dito sa may tabi ng daan. At kaya nga sinasakop ko nga yung space na wala pang tanim kasi hindi naman ako nakapagpatubo ng talong.
At
Pero kung sakali na makapagpunla nga ako sa bahay, eh meron namang space na natira sa mga talong para paglalagyan ko pa. Sabi nga nung ibang kananayan eh, ang tiyaga-tiyaga ko nga daw magtanim. Kahit daw kainitan at walang pasok, eh pumupunta pa nga rin ako dito para magdilig ng mga halaman. Wala eh, I can't resist it. Oh, ano daw? Malaking bagay din naman kasi, katulad kapag wala akong malunggay at walang malunggay sa bahay kasi nga tagtuyot yung lupa at pangit yung mga dahon kapag tagtuyot yung lupa. Kaya dumadayo pa ako dito sa daycare para dito ako manguha ng malunggay dahil masisigla yung mga dahon ng mga malunggay dito gawa ng lagi nga silang nadidiligan. Oh, alam nyo na mga nay, kapag ka wala kayong sigla at parang lantutay na kayo, kulang kayo sa dilig. Char. <laughs> Anyway, pagkatapos ko nga mailipat tong mga kamatis at mailagay ko silang lahat sa lupa, eh proceed naman ako sa pagdidilig. Medyo mahaba nga to, kaya tutugtugan ko muna.
Katulad nga po nung nakita nyo, eh namumunga na nga po yung aking mga sitaw. Tapos namumulaklak naman yung aking mga ampalaya. At hindi ko na ipakita na namumulaklak na nga rin yung aking mga okra. Konting push na nga lang at malapit na din kami makapag-harvest. Anyway, itong dinidiligan ko na to eh mga malunggay at saka mga tanglad. Dinamihan nga namin yung mga tanglad para nga hindi kaagad siya maubos. Yung iba kasi basta-basta na lang din nangunguha ni hindi nagpapaalam. Lalo na dito kasi open dito. Very accessible talaga siya kahit sa ibang tao. Anyway, pagkatapos ko nga magdilig, eto naman nga ang inatupag ko. Nung pinabili kasi ako ni ma'am sa tindahan, eh nakita ko nga na medyo maraming mga plastic bottles dito. Kaya pinagtiyagaan ko talagang pulutin dahil sayang nga. Yung paisa-isa kasi, pagka dumami, eh siya pa rin yung pera, diba? Natutuwa nga ako kasi maski si ma'am, binubuko niya na rin yung mga pwedeng i-recycle at binibigay niya nga sa akin. Sa panahon ngayon, wala nang R T R T. Kailangan na talagang kumita ng pera. Eto naman kasi pamumulot ka ng basura, eh hindi ko naman fino full time. Naglalaan lang ako ng thirty minutes to one hour sa umaga para pumasyal sa dagat, kasama na rin yung paggagala ng mga bata. At itong pamumulot ko ng mga paisa-isa puntang school, eh hindi naman din to full time kasi naman pag nakikita ko lang na meron nakakalat sa daan ay pinupulot ko lang. Mapaisa o dalawa o tatlong pirasong mapulot namin, eh siya pa rin yung pag dumami. Minsan sa hapon din eh nagagala rin kami, lalo na pag Sabado at Linggo kasi nga maraming naliligo at meron silang naiiwan na mga pinag-inuman na palagi naming inaantabayanan. Medyo marami nga rin tong napulot ko dahil halos mapuno ko nga yung dala-dala kong malaking plastic. Tuwang-tuwa nga rin ako kasi meron din ako mga napulot na malalaking plastic bottles. Eh ito yung medyo mabigat kapag ka pinakilo. Hindi naman ako lumayo at naandito nga lang din ako sa paligid ng daycare. Kaya madali ko nga lang din siya nakita kasi nga pagpunta ko sa tindahan, eh nadaanan ko nga na medyo marami sila. Nanghinayang naman ako kung hindi ko pupulutin kaya pinuntahan ko nga rin agad. Anyway, nung matapos ko nga pulutin tong mga to, eh pauwi na nga rin ako. Yun nga lang, meron pa rin ako mga iilan-ilan na nadadaanan kaya patigil-tigil pa rin. Kung dati eh nahihiya nga ako mamulot-mulot ng ganito, eh ngayon nga pati pagbibideo, nako, sobra-sobra na yung kakapalan at hindi na nga nahihiya. <laughs> Bakit ba magpapahiya-hiya pa? Eh, kailangan ko nga ng pera, di ba? Sipag lang talaga ang kailangan at syempre, diskarte.
At ayan nga po, ako'y pauwi na at yung aking dala. Diba? Diba? <laughs> Ito. Ito, mga ano yan, mga lumang mga notebook. Pwede pa yan, kaya kinuha ko. Kasi balak na itapon. Ito naman, mga uh, pinaglatahan ng mga niluto kanina sa feeding. Tapos ito, pinulot ko kasi nakita ko ang dami. Sabi ko pag naipon yan, medyo marami rin kaya pinulot ko. Ayun, dala-dala ko lahat ngayon. So, ayun nga lang po muna. Thank you for watching!